So ngayon, turuan naman natin yung anak natin ng ano, paano magtanggal ng hasang. So, ganyan be. Yan. Oh, ganyan lang. Linis na no. Oh. Para matuto. Yan, turuan natin yung anak natin. Diri ka magunit na. Ana, ana, dali, sundog. Dali, gunit, ana. Dali, ana. Ana. Hmm. Ana ra oh, aron dali oh. Ana, sige, isa. Ari gunite, diri gunite. Ya, pareha man ta walhon. Wala maka adto dito. Walhon ka di ba? Hmm, ana. Hmm. Oh. Ana ra, tanggal na oh. Bitaro na nimo. Oh, di ba?
Ala.
Sige. Pwede na bugto ara na. Bugto ana. Ana. Hmm. Oh. Ya, wa na ini sud. Napa naputol? Hmm, sige isa pa. Ano siya guniti, ana. Diri, diri ka magunit. Ana diha. Wala man ka pareha man ta wala oh. Ana, kini bugto lang ni, kini na. Kini ana oh, bugto. Oh, tang oh. Maputol siya, okay ra man na. Imo ra nang tangtangon diri. Sige. Sige, kusgi. Hmm, di ba? Oh, very good.
Putol.
Sige. Hmm.
Musarado naman.
Hmm, bitara. Pwede mo na imong i iwaksi kay aron ma bukas siya maayo. Oh.
Danlog na kayo.
Hmm, bali apa pwede nimo bali unak ana oh, bali nimo. Aron mo nga nga siya oh. Oh. Wala, wala na. Bita di mo oh.
Buwan na, nagisi na.
Sige, okay ra na. Okay ra man na siya magisi kay ato man ang lutuon gihapon. Okay na na. Oh, di ba? Hi, sabi, kamera di. Tirs ako, papa. Hmm, very.